Kapag nalaman mong ikaw ay buntis, natural lang ang magdiwang at maramdaman ng tuwa. Ngunit kasabay nito ay ang mga pangamba tungkol sa kalusugan ng iyong dinadalang sanggol. Maraming mga kababaihan ang nag-aalala tungkol sa mga pagkain at gamot na maaaring magdulot ng panganib sa kanilang pagbubuntis. May mga gamot na ipinapayong iwasan ng buntis dahil maaaring magdulot ng miscarriage o pampalaglag ng sanggol, lalo na sa unang 3 buwan ng pagbubuntis kung saan ang fetus ay mas sensitibo. Huwag kalimutan mag-subscribe sa aming channel para sa mga health tips and advice at huwag kalimutan pindutin ang bell button para lagi maging updated sa aming mga bagong videos. Narito ang mga gamot na maaaring magdulot ng panganib sa pagbubuntis at maaaring magpalaglag ng sanggol. 1. Absorica o isotretinoin. Ang Absorica, isang isotretinoin na ginagamit para gamutin ang acne, ay mahigpit na ipinagbabawal sa mga buntis. Ito ay maaaring magdulot ng severe birth defects sa sanggol. Kung ikaw ay buntis at may acne, kumonsulta muna sa doktor bago gumamit ng anumang gamot. 2. Ibuprofen. Ang ibuprofen ay isang pain reliever na maaaring inumin sa unang trimester ng pagbubuntis. Ngunit dapat iwasan sa mga huling linggo ng pagbubuntis dahil maaaring magkaroon ito ng masamang epekto sa puso at baga ng sanggol. 3. Naproxen sodium. Karaniwan itong ginagamit para sa lagnat at pamamaga. Ang naproxen ay isang non-steroidal anti-inflammatory drug o NSAID na maaaring magpataas ng panganib ng miscarriage at magdulot ng problema sa puso at kalusugan ng sanggol. 4. Lipitor, Lovastatin, Pravachol, Zocor at Lescol. Ang mga gamot na ito ay ginagamit upang pababain ang kolesterol, ngunit hindi inirerekomenda sa mga buntis dahil maaari ito magdulot ng fetal abnormalities. 5. Arthrotec o Misoprostol. Ginagamit ito para sa joint pain dulot ng osteoarthritis, ngunit ito ay hindi ligtas gamitin sa mga buntis. Ang gamot na ito ay naglalaman ng diclofenac at misoprostol na maaaring magdulot ng abortion, premature birth at birth defects. 6. Migranal o dihydroergotamine mesylate. Ang Migranal, isang gamot sa migraine, ay hindi inirerekomenda sa mga buntis. Maaari itong magdulot ng uterine contractions na delikado sa pagbuo ng sanggol. 7. Coumadin o warfarin. Ang blood thinner na ito ay delikado sa pagbubuntis dahil tumatawid ito sa placenta at nagdudulot ng fetal abnormalities. 8. Soriatin o acitretin. Ang gamot na ito ay ginagamit upang gamutin ang severe psoriasis, ngunit hindi ito ligtas gamitin ng buntis dahil maaari itong magdulot ng fetal abnormalities kabilang ang cardiovascular malformations. 9. Restoril o temazepam. Ginagamit ito para sa insomnia, ngunit ang benzodiazepines na taglay nito ay maaaring magdulot ng premature birth at low birth weight sa sanggol. 10. Danocrine o Danazol. Ang gamot na ito ay ginagamit para sa endometriosis at fibrocystic breast disease, ngunit hindi ito ligtas sa mga buntis dahil maaaring magdulot ito ng epekto sa female fetus. 11. Arava o leflunomide. Ang gamot na ito na ginagamit sa arthritis ay hindi inirerekomenda para sa mga buntis dahil ito ay nagdudulot ng panganib sa pagbuo ng sanggol.
12. Lupron o Leuprolide. Ginagamit ito para sa endometriosis at uterine fibroids, ngunit delikado ito sa mga buntis at maaaring magdulot ng miscarriage. 13. Tazorac o Tazarotene. Ginagamit para sa acne at wrinkles, ngunit ito ay hindi ligtas gamitin ng buntis dahil sa potensyal nitong magdulot ng fetal abnormalities. 14. Clonazepam o Klonopin. Ginagamit ito para sa seizures at panic disorders, ngunit maaaring magdulot ng withdrawal symptoms at iba pang problema sa bagong silang na sanggol. 15. Lorazepam o Ativan. Ginagamit ito para sa anxiety at iba pang mental health conditions, ngunit ito ay maaari magdulot ng birth defects at life-threatening withdrawal symptoms sa sanggol pagkatapos maipanganak. 16. Fluconazole o Diflucan. Ang gamot na ito na ginagamit para sa fungal infections ay hindi inirekomenda sa pagbubuntis dahil maaaring magdulot ng fetal malformation sa sanggol. Kung ikaw ay buntis, mahalagang kumonsulta sa iyong doktor bago gumamit ng anumang gamot upang matiyak na ligtas ito para sa iyong kalusugan at sa kalusugan ng iyong sanggol. Enjoy ka ba sa video ito? Please hit the like button and subscribe sa aming channel para sa iba pang video tulad nito. Salamat sa panonood!